Ayan po mga kadudoy, paalis na po yung bus natin. Magbabayad tayo ng kulang natin para sa barko ito, 1-3 siya. Ang konduktor ay naniningil na. Paalis pa lang tayo dito sa Pasay ngayon sa bus terminal. Kaya abangan na lang niyo yung pagsakay natin sa barko at kung saan yung mga stopover natin. Ayan, magandang umaga sa inyo. Tanghali na pala. Bye-bye. Ayan mga kadudoy, umalis po tayo ng kanina ng 9, mga 9:30. So tingnan po natin kung ilang hours tayo mababiyahe pa uwi. Dito po tayo sa kahabaan ng hindi ko alam kung ano na tong ano dito sa Manila Street. Ano. Pero tingnan natin, gawa ng kaalis lang natin ng halos 9:30. Tingnan natin mamaya kung anong oras din tayo makakasakay ng barko. Eh mga kadudoy, bumaba muna kami dito sa parang parkingan nila sa stop over to ito. Dami pasahero dito. Parting Batangas. Ihi muna tayo tapos mamaya ay sakay tayo ulit. Daming tao, daming pasahero mga kadudoy. Hanapin natin kung saan yung CR nila. Grabe mga kadudoy, antok ako, patulog-tulog ako. Ayan yung bus natin, baka makalimutan ko mamaya. 8984 yung kaya mga kadudoy, ihi muna tayo. Mga kadudoy, daming tao dito. Hanap tayo ng libre na tubig. Tawag doon. Sana yung ating dadala. Nakalkal pa nila yung dala natin doon. Baka magkapalit ba? Pagkain pa dito ah. Mga kadudoy, wala pang ano niya lang yung bagahe natin doon oh. Nakalkal. Nakalkal nila yung bagahe. Kawawa oh. Tingin pa yung bagahe ko. Akin bagahe mga kadudoy sa labas oh. Tara mga kadudoy, sakay na tayo ulit at wala mang tubig pa dito. Mamaya na lang siguro doon sa ako. Ay, mga chichirya pa doon oh. Bili muna tayo mga kadudoy dito sa loob. Tingnan muna natin kasi hirap meron tayong pagkain mamaya. Pagbiyahe, nakatulog ako. Palit tayo, bili tayo ng, ay, ito na pala, may kainan na pala dito. Tsaka may refill naman na tubig dito. Mag-refill na lang tayo mga kadudoy.
Para hindi na tayo bibili mamaya. May mga ice cream din dito. Pwede pa yata kumain dito eh. Kasi may tawag doon. May mga dito eh. May mga kainan. Pero tanungin natin ang driver kasi para sigurado. O, kain muna tayo. Ayan yung kuha natin eh. Ano kaya yung driver natin? Yung konduktor. Sa bagay, tagal pa siguro to. Kain muna tayo. Para mahaba yung ating kuha mamaya mga kadudoy sa biyahe. Yan, dito ko naman yung ating mga kasama eh. Kain muna tayo. Ayan. Sa
60. 60 ko kanin.
Nay, isa nay.
Isa ged.
chorizo lang ako siguro. Pila sa chorizo, nay?
Di meron kayo.
Chorizo pila? Duwa kag isa ka kanon. Isa lang.
Isang ano, ampalaya.
Palaya.
Kano yung nilaga? Nilaga ba to?
Yan ang mga kadudoy ating kain.
Magkano yan?
80.
80. Ang kanin magkano?
Ha? Hindi. Palaya.
Hindi, hindi kaya mo pinggan nay.
Hiram lang naman eh.
Tatlo na lang.
185. Sa imo to? 180.
Salamat.
Ano sa imo?
Ito lang.
Ayaw mo. Ito lang sa akin.
Nay, pakapangin ka ano, sili.
Ang sili.
Ah, magpamagana ba?
Ah, wala na ta kutsara? Ay, kutsara nga patuyo! Wala na tayong kutsara pala. Kutsara?
Ito lang yan.
Wala na kutsara. 80.
Wala kayong bariyang 80 pesos.
Wala na ma'am, dalawa lang yung 1,000 ko.
Balikan 120 ah.
Yan.
Dalawang kanin.
Ari na pala. Buti na lang may nagbigay.
Wait lang.
Ayun na, kutsara. Nandun na. Ano sa inyo?
Hulog pa ang 5.
Dalawang gulay?
Kain na tayo. Sa kutsara, tinidor. Ano, wala na tayong tray-tray. Isama na natin pinggan. Kaya sa malapit para hindi tayo magkatawagan na mamaya. Mga kaduy, kain muna tayo, ano? Kain tayo mga kadudoy, longganisa yung ano. Sarap yung longganisa nila dito. Sabi yung init. Isang longganisa mga kadudoy, 25 to.
Ano din, dami nakain yan yung longganisa nila. Sarap ng tuyo. Kain muna tayo. Grabe gutom ko. Ayan mga kadudoy, nag-stop over pa tayo dito sa Batangas. May kantin dito. Kumain ako kanina. Yung sasakyan namin dyan nawala sa labas. Yun pala ay tawag doon. Inaano pa nila yan, pinapa-inspect doon sa parang warehouse nila para i-check lahat ng mga ano ng makina. Parang engine check din nila doon ba bago isakay ng barko kasi siyempre babiyahe na naman yun ng kwan. Babiyahe na naman ulit mamaya yun ng probinsya bago isakay, bago magbarko, magbiyahe na naman ulit yun, mag-travel naman sa road, kaya ini-check nila na maigi. So, madami kami dito, napapahinga lang kami. Ang init. Grabe mga kadudoy, sobra-sobrang init yan. Sobrang dami ng init. Tapos naman ako makain kasi konti lang yung kinain ko. Antayin na lang natin magbalik yung sasakyan. Hindi natin alam kung ano yung oras yung alis ng barko natin. Pero mamaya, siguro mga kadudoy, hapon yan. Basta ganun. Sana hindi abutin ng gabi para maganda yung view sa barko pag maganda yung view sa barko pag araw pa makasakay na tayo. Ayan mga kadudoy, antabayanan nyo lang at mamaya ay magkuhan tayo ulit. Sakay ulit tayo. Ayan mga kadudoy, may dumating na sasakyan sa kabila yata to. Hindi pa to amin. So kuwan sila, Iloilo Antique naman yung ruta niya. So hindi pa ito sa amin. Yung ruta namin ay Iloilo Sara. Sara yung sa amin kanina. Ayan. Yung mga ginagawa ng mga tao dito mga kadudoy pag commute. Kuwan pa lang yan sa kanila eh. Iloilo Antique naman na biyahe yan. So antayin natin yung bus natin, biyahe nga Iloilo Sara naman. Para dadaan doon mismo sa amin. Kasi itong Iloilo Antique ay hindi ito makakadaan doon. Ito naikot sa kabila. Kailangan kasi nila ipa-inspect yung bus dito bago pa sila magbiyahe uli. Ito yung pinaka-stopover nila dito sa Batangas. Ang Ceres Transport, kulay blue yung ating sasakyan.
Ayan mga kadudoy, antayin na natin yung atin, hindi pa ito sa atin eh. Sa kabila pa yung ating nasakyan. Ayan mga kadudoy, dumating na yung ating sakyan. Biyaheng Sara. Ayan, akyat na tayo. Biyahe tayo hanggang pantalan na naman ito ng Batangas. Puntang Mindoro. Unahin na natin sila kasi dito lang man tayo sa bungad. 8984 yung plate number natin. Ayan mga kadudoy, grabe yung init. Grabe ang init. Ayan, kasama ko kanina. Grabe ang init ng biyahe natin mga kadudoy. Talagang kawawa yung mga bata. Buti aircon naman itong sakyan natin. Grabe oh. Ayan mga kadudoy, abangan na ninyo yung pagsakay natin ulit sa barko mamaya kung saan na yung kung sa Batangas Pier tayo nito na dadalhin bago magtawid tayo ng Mindoro papuntang Aklan, Aklan.